Humigit kumulang isang ektarya ang lupaing ito para tamnan ng kamatis, sili at dragon fruit. Sa ngayon ay kasama natin itong mga trabahador dito na naggagawa ng pang-layout. Kailangan kasi na kapag bago tamnan itong ah, farm na ito ay magkakaroon ng layout para maging maayos yung pagtatanim. Kuya, kamusta naman po ang pagtatrabaho nyo ngayon dito?
Uh, ayos naman po, ma'am.
Mm-mm. Ito, kailangan ng kawayan.
Oo, oh,
Ah, buo itong ano, hilerang ito para
ah, isang diretso pa ganun. Para yun ang, yun ang pinakasukat nung sa taniman ng halaman eh.
mm. Eksperto na po kayo ba ng pag-land preparation?
Oo, oh, alam mo, alam naman namin yan.
Oo. Sige, subukan nga natin maging ah, handa at bago magsimula ng pagtatanim.
Basta isang metro lang ho kasi.
Kaya kailangan muna na tamnan ng kawayan. Eto, mabigat. Wait lang. Tapos, kukuha ako ng kawayan. Eto, tatamnan natin. Nako, matulis. Ayan. Yan. Ito yung tanda kung saan ka magsisimula at ng pagtatamnan ng mga punla para maging maayos yung gagawing pagtatanim dito sa Veggie Farm sa San Rafael, Bulacan.
Land preparation. Kailangan ito lalo na sa integrated farming. Iba't ibang variety ng binhi ang pwedeng itanim rito. Magkatuwang ang Bansang Busog ang Mamamayan o B B M Movement at Central Luzon Progressive Agriculture Cooperative sa pagkakaroon ng produktibong gulayan dito sa Bulacan.
Ang gagawin po natin, isasubdivide natin, makina po ang ating gagamiting magkakama para po mabilis.
Okey.
So, economize uh, time and effort and money kasi pag tao yan, matagal.
Money. At saka yung weather, panahon, dapat timing.
So, opo. Kaya po ito, nung araruhin, iniintay lang po na lumabo-labo pa ang lupa. Bukas po, aararuhin at ikakama na pong susunod.
Hmm. Hmm.
Opo.
Okey.
Ah, sa pagtatanim po kasi, di ba tayo kung minsan umaabot pa rin kahit ganitong panahon may, may ulan.
Mm.
Ang off-season vegetable, gagamitan, gagamitan natin ng plastic mulch.
Ah, okey.
Kaya sir, iyan kasama po sa technology na yon.
Technology na 'yon.
Yun na po gagawin natin at yun po ituturo natin sa mga batang nag-aaral
Ah, okey. Oo. Sa ating mga mga kabataan na nakikinig at gustong matuto, bakit kinakailangan bungkalin ng gan'to?
ng pipinuhin.
Bakit kinakailangan na mapino yung lupa?
Sir, alam po ang halaman, lalo na gulay, napaka-delicate po ng ugat.
Oho.
Yan po ay siyempre para ho makapenetrate siya, mapalalim niya yung kanyang makuhang nutrient.
Okey.
Eh pag po bukol-bukol na ganyan, siyempre po hindi gaganda ang halaman dyan.
Hmm. Hmm. So, dapat inararo.
I, opo, inararo. Land preparation number one.
Land preparation.
Then, i-do-double yan, lalo po kung madamo.
Madamo.
Kailangan yan, may damo, papatuyuin natin yung mga tatlong araw. Ayan, nalanta na po damo.
Oo.
Uulitin natin huuli iyan para yung importante, yung loose and friable ang ating,
Yung pag-aararo. So, pag yung sinabi mong loose and friable, durog na, parang buhangin.
yung, yung, yung man, ma, durog. Opo. Pero not necessarily po lahat naman na yun ay magiging ganun ang ano.
Ah, okay.
Yung small particles po na yon, magkakaroon siya ng break, mabibreak po yung clods, yung mga ano, mga tiningkal.
Ah, okay. Clods. Okay.
So, iyan po ang sikreto ng paggugulay.
Ah.
Kaya nga po, aani tayo ng dragon fruit uh, within a year or uh, more than a year, pero hindi naman katagalan, mayroon tayong mauunang mga, pag nagtanim tayo ng by uh, September uh, last week of mga three months po, magha-harvest na tayo.
Oo. Eh, last week of September, ng anong gulay yon?
Si, sili at saka po si kamatis.
Sili at kamatis.
Dalawang klase po sili.
Ah.
May sili pong maanghang, may siling panigang.
Okay.
So yun po, ang siling maanghang ko po pwede nating i-process kung nagkakamura.
Okay, good. So lumalabas pagdating ng Pasko, ready tayo sa medyo magandang market na presyo natin.
Meron tayong ibebenta. Presyo.
Ibig sabihin, ang ating mga mamamayan na mamimili ay meron silang mabibiling pagkain, masaya sila at may mailuluto sa kanilang pamilya.
Opo, opo. Ay, yes sir.
Ang ating din mga magsasaka, masaya rin.
Yes sir. Masaya rin.
Kasi kahit papaano, mas mataas yung kita nila sa panahon ng Pasko dahil tayo ay nakapagtanim.
Yes. Yes, sir.
So lumalabas po pala ang pagtatanim, ang agrikultura, ang farming, kinakailangan timing.
Yes. Kasi po, yung po susi ng teknolohiya sa tagulan, mayroon siyang bababaan ng tubig.
Oo. Ibig sabihin, kung tag-init, may tubig na masisipsip. Kung tag-ulan, may, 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 may lugar na pwede maipon siya.
Meron. Opo, opo. So ngayon, ang gusto po ng halaman para rin naka-aircon.
Hmm. Ah, ganun ba?
Kung, lalo po yung ampalaya.
Oh.
Nako, gusto po niya na medyo merong konting tubig dyan sa paligid.
May tubig. Ah. Anong tawag mo dyan sa, sa ditch ng tubig na yon?
O, kanal.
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 Okay.
That is for drainage and irrigation.
Ah, mga kaibigan, tingnan nyo po ah, ang ating Lakbay Agrikulturang Mag-aaral.
Oh.
Ako po yung mag-aaral. Si Ma'am po yung ating magtuturo. So, Lakbay Agrikulturang Mag-aaral, kasama ang ating Lakbay Agrikulturang Magtuturo ng tamang paparaan para maitanim natin ng maayos ang ating mga crops para sa pagdating ng panahon, timing ang ating harvest, busog ang ating tiyan, busog ang ating bulsa, at busog ang ating kaalaman.
Yes. Yes.
Samahan niyo po kami dito sa Lakbay Agrikulturang mag-aaral at magtuturo at sabay-sabay tayong matuto sa mga pinakamahuhusay na pamamaraan ng pagsasaka at gulayan. Mahalaga ang lahat ng ito para sa matagumpay na produksyon ng ating mga pananim para sa ikasisiguro ng ating pagkain. Basta tayo ay magtanim para tayo ay may makain. Ikaw at ako, mahalin ang agrikulturang Pilipino. Para sa B B M Movement, Juliet Karangyan, Bulacan.
Join B B M Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa B B M Movement F B page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa B B M Movement, gusto namin busog ka! B B M Movement! Bansang busog ang mamamayan!